Ito po yung uh, talungan. Tapos kalapit po nitong talong. Ito. Puno po ng uh, mani. Ayan. Sa inyo pong palagay, bakit kaya ganito yung itinuro sa amin na pamamaraan na kapag uh, may tanim na, na talong, kinakailangan meron ding tanim na mani sa kalapit? Or minsan po inilalagay namin ito sa pagitan. Sa inyong pong palagay, ano po yung ideya? Bakit po ganito yung itinuro sa amin?